Tingnan mo lang guys. Tingnan mo lang guys. Dadapo sa kamay ko yun guys. Hello! Come in! Come in! Come in! Tingnan mo lang guys. Dadapo yan. Matik yan guys. Yan. Ganyan kabait yan guys. Diba? Napakabait yan guys. Pero huwag mong hawakan siya guys. Kasi yung ano niya, mawawala yung kumpiyansa niya guys eh. Hayaan mo na siya guys. Pero kung ibang tao yun guys, hindi yan papatong sa palad mo guys. O ibang tao. Nakaintindi kasi ito guys eh. Nakaintindi yung ibon yan. Oh. Pag tinanggal ko yan guys, kakagatin niya yung daliri ko niya guys. Nagalit yan. Ganyan yan. Thank you! Oh, di ba? Ganyan yan. Sasagot siya, thank you! Thank you! Oh, di ba? Nagugulat siya guys. Oh, nagugulat siya. Oh. Ganyan yan guys. Ganyan yan. Ito naman. Ito, bibihira yung dadapo guys sa palad mo. Napakahirap padapuin yan. Napakahirap. Lalo pa ito guys, yung si babaw yan oh. Kulo-kulo. Alimokon. Mas mahirap yan guys. Mas mahirap yan. Ito, isang ibang variety ito guys. Napakasingkit ng mata ito. Hindi ko alam kung saan galing na alipalo to. Mukhang incheck yata ito eh. China yata galing ito eh. Oh, di ba guys? Pero mababait siya guys. Nice, parang nakatingin. Masama yata ang loob niya na. Eh, di ba? Ito, malaking ibon. Yan oh, ibon. Lumaki bigla. Halimaw yata na ibon yan. Kakaiba yan guys. Dito naman tayo kay Abit. Yan guys, si Abit dito. Pagala-gala na yan dito guys. Yan si Abit. Ito yung mga anak niya guys. Ni Abit. Yan oh. Tatlo yan guys oh. Tatlo yan. Saan kaya yung isa? Ah, yung isa. Tatlo. Diba? Kakaiba yan guys. Yun oh. Si Inakay. Ang babait ng manok niya guys. Pagala-gala na yan dito. Hindi yan dito guys. Umaalpas. Dahil sobrang bait.
O, diba? Magaganda talaga ang halaman yan. Sobrang ganda talaga. Diba? Yan guys, oh. Ang ganda nito guys. Sinamahan pa ng mahiwagang sili. Ito guys, oh. Hindi ko dapat akalain na tumubo pala ito sa mahiwagang halaman. Ay nako. Tudas talaga ito guys. Nandito pala ito guys. Tumubo. Ibang klase talaga.